Makapangyarihang Diyos, sa araw na ito na bumubukas sa harapan namin na parang isang blangkong pahina sa kamay ng may likha, alam ko na ang iyong mga pangarap para sa aking buhay ay walang katumbas at higit pa sa lahat ng aking iniisip o pinaplano. Habang ang nakikita ko lang ay ang limitadong abot ng aking makataong paningin, ikaw ay tumatanaw ng walang hanggan at alam mo ang bawat detalye ng landas na iyong inihanda para sa akin. Panginoon, ipinapahayag ko ngayon ang lubos na tiwala sa iyong mga plano dahil alam ko na ang mga ito ay mga plano ng kapayapaan, pag-asa at hinaharap na puno ng mga pagpapala. Hindi mo tinitingnan ang aking mga limitasyon, kundi ang potensyal na iyong inilagay sa aking loob. Hindi mo binibilang ang aking mga pagkukulang, kundi ang perpektong gawain na nais mong maisakatuparan sa pamamagitan ng aking buhay. Diyos ng mga himala at kababalaghan, ako'y sumasamo para sa imposible sa araw na ito. Inaamin ko na ako'y maliit, mahina, at walang kakayahan na makamit ang minimithi ng aking puso sa sarili ko lamang. Ang aking lakas ay limitado, ang aking karunungan ay hindi ganap, at ang aking mga yaman ay kulang para sa mga hamon na aking hinaharap. Ngunit ikaw, Panginoon, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang siyang nagsasalita at lumilikha ng mga mundo, ang naguutos at sinusunod ng mga hangin, ang nagdedeklara at ang mga tubig ay nagbubukas. Ikaw rin ang Diyos na ginawang instrumento ng paglaya ang baston ni Moises, nagparami ng tinapay sa mga kamay ng isang bata at bumuhay muli kay Lazaro mula sa libingan pagkatapos ng apat na araw. Kaya naman, buong tapang kong ipinapahayag na walang imposible sa iyo, at sa araw na ito ay makikita namin ang pagpapakita ng iyong kapangyarihang higit sa likas sa bawat bahagi. Panginoon ng mga hukbo, hinihiling ko na ang araw na ito ay mamarkahan ng iyong masaganang pagpapala sa lahat ng humahanap sa iyong mukha. Naway sumaatin ang iyong makapangyarihang kamay, pangalagaan ang bawat pamilya, ingatan ang bawat puso, at gabayan ang bawat hakbang. Ipagkaloob mo sa aming tahanan ang kapayapaang hindi kayang maunawaan ng tao, kapayapaang hindi nakadepende sa sitwasyon, kundi sa katiyakan na kami ay nasa iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga anak ng kalusugan, karunungan at tamang paghatol. Patatagin mo ang aming mga pag-aasawa sa tunay na pag-ibig, pagtitiis at pagkakaunawaan. Ibalik mo ang mga naputol na relasyon. Pagalingin mo ang mga sugat na damdamin at magdala ng pagkakasundo saan man may hidwaan. Naway ang bawat tahanan ay gawing dambana ng iyong presensya, lugar ng papuri at pagsamba. Sumasamo ako ng mga himala sa pananalapi sa araw na ito. Alam mo, Panginoon, ang mga pangangailangan ng bawat anak mo, mga bayarin na dapat bayaran, mga utang na parang walang katapusan, mga pangarap na naudlot dahil sa kakulangan. Ngunit ikaw si Jehovah Jireh, ang Diyos na nagbibigay, ang siyang nagpakain ng libo-libo sa ilang, sumuporta sa balo ng Sarepta sa panahon ng taggutom, at nagpuno ng mga lambat ng mga mangingisda matapos ang gabing walang huli. Ipinapahayag ko na sa araw na ito ay bubuksan mo ang mga bintana ng langit at ibubuhos ang mga pagpapala sa mga nagtitiwala sa iyo. Paramihin mo ang kakapiranggot na hawak namin tulad ng ginawa mong pagpaparami sa tinapay at isda. Magbukas ka ng mga pinto ng oportunidad na walang sino mang makakaisara. Magdala ka ng di inaasahang promosyon, paborableng kontrata at malikhaing ideya na magdudulot ng kasaganaan. Wasakin mo ang lahat ng sumpa ng kahirapan at itatag mo ang pagpala ng kasaganahan mula sa iyong trono. Sa mga oras na ito, itinataas namin sa iyo ang lahat ng nakikipaglaban sa karamdaman ng kanilang katawan. Ikaw ang Diyos kahapon, ngayon at magpakailanman. Ang Diyos na nagpagaling sa ipinanganak na bulag, nagpadalisay sa mga ketongin, at nagpagalaw sa mga paralitiko at nagparingig sa mga bingi. Walang nagbago sa iyong pagkatao o nabawasan sa iyong kapangyarihan. Kaya ngayon ay inaangkin ko ang ganap na kagalingan para sa bawat taong nakikipaglaban sa sakit, matagal na karamdaman, mahirap na kalagayan, at masalimuot na mga diagnosis. Naway dumaloy ang iyong kapangyarihan ng muling pagkabuhay sa bawat selula, bawat bahagi, at sistema ng ipag-utos mong matunaw ang mga tumor, maglaho ang mga impeksyon, humupa ang pamamaga, at tumibay ang mga buto. Ibalik mo ang paningin ng mga bulag, pandinig ng mga bingi, kilos ng mga hindi makalakad. Hipuin mo rin ang mga nagdurusa sa isip at damdamin, hatiran ng kapayapaan at ganap na kagalingan. Panginoong Jesus, nananalangin ako ngayon para sa lahat ng may kinahaharap na kasong legal, mahihirap na proseso, at tila walang solusyon na usaping panghukuman. Ikaw ang makatarungang hukom na nakakakita lampas sa panlabas at nakakaalam ng puso ng bawat isa. Naway bigyan mo ng katarungan ang iyong mga anak, guluhin mo ang kalaban, palitan mo ang mga maling hatol ng tagumpay. Bigyan mo ng kakaibang talino ang mga abogadong kinatawan ng iyong bayan, Ilagay ang tamang salita sa kanilang bibig at idiin mo sa puso ng mga hukom ang iyong kalooban. Naway matagpuan ang bawat dokumento at maging pabor ang bawat saksi at ebidensya sa amin. Ipinapahayag ko na walang sandatang mahahanda laban sa amin ang magtatagumpay at lahat ng dila na laban sa amin ay papanagutin, sapagkat ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon. Amang walang hanggan, humihiling ako ng mga himala sa mga relasyong nasa krisis. Maraming mag-asawa ang nasa bingit ng hiwalayan, maraming pamilyang watak-watak, maraming anak na lumalayo sa magulang, maraming pagkakaibigang nasira ng hindi magagandang salita. Ikaw ang Diyos ng pagkakasundo na nagbalik sa amin kay Kristo Jesus. Ipagbuhos mo ang iyong grasya sa bawat sirang relasyon. Palambutin mo ang pusong matigas, buksan ang matang natatakpan ng hinanakit, at dalhin ang pagpapakumbaba sa pusong palalo. Turuan mo kaming magpatawad gaya ng iyong pagpapatawad, magmahal gaya ng iyong pagmamahal, umunawa gaya ng iyong pag-unawa. Naway ang mag-asawang patungo sa hiwalayan ay makaranas ng milagrosong panibagong simula. Ang mga magulang at anak ay muling magkatagpo sa yakap ng pagkakasundo. Ang mga magkakapatid na nawalay ay magsimulang maglakbay na magkasama. Panginoon ng karunungan, hinihiling ko ang tamang pagpapasya at gabay para sa lahat ng may malalaking desisyong dapat gawin sa karera, pagkilos, pamumuhunan, relasyon o ministeryo. Ipinangako mo sa iyong salita na kung sino ay kulang sa karunungan, humingi sa Diyos at pagkakalooban ng maluwag. Inangkin ko ngayon ang pangakong ito. Liwanagan mo ang pag-iisip ng bawat kailangang mamili ng landas. Ihayag mo ng malinaw ang iyong perpektong kaloob. Isara mo ang mga pintong hindi para buksan at panatilihing bukas daan ang mga dalang tungo sa iyong layunin. Bigyan mo ng kapayapaan bilang kumpirmasyon ng tamang pagpili at ligalig kapag hindi ito ang nararapat. Huwag hayaang madaya ng mababaw na pangako o panlabas na anyo ang iyong mga anak. Diyos na tagapagtanggol, panalangin ko ang banal na proteksyon sa lahat ng lalabas ng bahay para magtrabaho, mag-aral o gumawa ng pang-araw-araw nilang gawain. Ipadala ang iyong mga anghel upang magkampo sa paligid ng iyong mga anak at bantayan sila sa lahat ng lakad. Ingatan sa kalsada, lansangan, pampublikong sasakyan, At sa trabaho, ilayo mula sa aksidente, pagnanakaw, karahasan, at lahat ng panganib na nakikita at di nakikita. Takpan mo ng dugo ni Jesus ang bawat tao sa panalangin ito. Bumuo ng hadlang na di matatawid ng alinmang puwersang masama. Wasakin mo ang balak ng kalaban, sirain ang mga bitag at isnag na inilaan upang magdala ng kapahamakan. Ipinapahayag ko na walang kasamaan ang papalapit sa amin at kahit anong salot ay di lalapit sa aming tahanan, sapagkat iniutos mo sa iyong mga anghel na kami ay bantayan sa lahat ng aming lakad. Amang maawain, sa sandaling ito ay itinataas ko ang lahat ng nakikipaglaban sa mga bisyo at pagkaalipin na sumisira ng buhay, alak, droga, pornograpiya, sugal, mapanirang relasyon, at iba pang tanikala na nagbibilanggo sa iyong mga anak. Ikaw ang tagapagpalaya, dumating kang magpahayag ng kalayaan sa mga bihag at pagbubukas sa mga nakakulong. Ipinapahayag ko ngayon na ang kapangyarihan ng dugo ni Jesus ang bumabasag sa lahat ng tanikala, demolish ang bawat kuta at walang kadenang makakapigil. Naway maranasan ng mga bihag ang tunay na kalayaan na ikaw lang ang maibibigay. Alisin mo ang pagnanasa sa kasalanan. Tanggalin ang atraksyon sa mga bagay na sisira sa kanila at palitan ng gutom sa katuwiran. Ibalik ang dignidad, buuin muli ang nawasak na tiwala sa sarili at itanim ang nawalang pag-asa. Naway maibalik ang buong pamilya kapag pinalaya mo ang mga hinirang mo sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo. Sumasamo ako para sa lahat ng dumaranas ng matitinding espiritual na labanan sa araw na. Alam naming may digmaan sa kalangitan at hindi laman at dugo ang aming kalaban, kundi mga pinuno at kapangyarihan. Ipagkaloob mo ang buong baluti ng Diyos sa bawat mandirigma mo, ang helmet ng kaligtasan, baluti ng katuwiran, sandalyas ng ebanghelyo ng kapayapaan, kalasag ng pananampalataya, at tabak ng Espiritu. Bigyan mo kami ng lakas at tibay upang manatiling matatag hanggang magtagumpay. Tuluyang gapiin ang bawat prinsipe ng kadiliman na nagtatangkang humadlang sa mga pagpapalang inilaan mo. Gawin mong bumagsak ang bawat pader ng Jericho na itinayo ng kaaway sa tunog ng aming trumpeta ng pagpupuri. Magpadala ka ng mga anghel na mandirigma mula sa langit upang makipaglaban kasama namin. Diyos ng pag-asa, ipinapanalangin ko ang bawat nagdanas ng pagkawala, ng pagnanais mabuhay, nadadaig ng kawalan ng pag-asa at nakahandang sumuko. Depresyon, pagkabalisa, pag-iisip ng pagpapakamatay, malalim na kalungkutang kumakain sa tuwa at pag-asa.
Panginoon, Ikaw ang Diyos na bumubuhay ng patay at tumatawag ng hindi umiiral na parang umiiral na. Huminga ka ng panibagong buhay sa pusong lupaypay. Sindihan mong muli ang apoy ng pag-asa. Ipakita mong may layunin, may kinabukasan, may rason para magpatuloy. Bawiin mo ang ulap ng depresyon at pasikatin ang liwanag ng iyong presensya. Pagalingin mo ang malalim na sugat ng damdamin, ayusin ang balanse ng utak at magdala ng ganap na kaayusan. Huwag hayaang may sumuko sa kalagitnaan ng lakbay, sapagkat ang pinakamahusay ay paparating pa at ang iyong mga plano ay buhay, hindi maagang kamatayan. Ama sa langit, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa mga proyekto at pangarap na inilagay mo sa puso ng iyong mga anak. Mga negosyong dapat umunlad, ministeryong dapat ilunsad, mga talentong dapat paunlarin, tawag mo na dapat tuparin. Ikaw ang Diyos ng pangitain at pangarap, ngunit ikaw din ang nagbibigay daan para maisakatuparan. Ibuhos mo ang supernatural na yaman sa bawat proyektong sinimulan sa iyong pangalan at kaluwalhatian. Iugnay ang tamang tao, buksan ang estratehikong pinto, bigyan ng magandang pabor sa mga may kapangyarihang magpasya. Ipadaloy mong parang ilog ang mga malikhaing ideya, ibunyag ang mabisang estratehiya, alisin ang sagabal at ilipat ang mga bundok. Ipinapahayag ko na ang nasimulan mo ay iyong tatapusin, sapagkat ikaw ay tapat upang tapusin ang mabuting gawa. Huwag mo hayaang hindi magbunga ang bawat inihasik sa pagsunod. Sa sandaling ito, sumasamo ako para sa ministerial na himala at espiritual na pagising. Maraming simbahang nanlalamig sa unang pag-ibig, pamilyang nawala ang apoy, mga lider na pinanghihinaan ng loob, manggagawang nais ng sumuko. Ibuhos mo sa araw na ito ang iyong Espiritu Santo na may panibagong kapangyarihan. Sindihan mong muli ang apoy ng dambana, dalhin ang tunay na pagsisisi, pag-amin ng kasalanan, kababang loob. Buksan mo ang langit sa buong kongregasyon. Hayaan mong bumaba ang iyong kaluwalhatian tulad ng Pentecostes. Itaas ang matapang na tagapagsalita na maghahayag ng katotohanan. Mga sumasambang magdadala sa bayan mo sa presensya ng hari at mga intercessor na magbabago ng takbo ng mundo sa panalangin. Loobin mong mga tanda at himala ay sumunod sa pangangaral ng salita at magdagdag ng maraming kaluluwa sa kaharian sa pamamagitan ng tapat na pagbabalik loob. Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngayong araw ay naniniwala ako, oo, ako'y matibay na naniniwala na gagawin mong mangyari ang imposible sa aming buhay. Wala nang halaga kung gaano kalaki ang hamon, Gaano kaimposible ang sitwasyon, gaano kasarado ang mga pintuan, at gaano kakulang ang aming yaman. Ikaw ay dalubhasa sa imposible. Kumilos ka kung saan nagtatapos ang aming kakayanan. Ipinapakita mo ang iyong sarili kapag naubos na ang lahat ng mapagkukunan ng tao. Kaya buong pananampalataya kong ipinapahayag, makikita namin ngayong araw at sa mga susunod na panahon ang maluwalhating pagpapakita ng iyong kapangyarihan. Makikita namin ang mga himalang magpapaiyak sa amin ng pasasalamat. Makikita namin ang mga pagpapalang magpapasayaw sa amin sa tuwa. Makikita namin ang mga tagumpay na magdadala sa amin upang magtayo ng mga haligi ng papuri sa iyong pangalan, sapagkat ikaw ay Diyos at ikaw lamang ang gumagawa ng pinakamabuti para sa iyong mga anak, sapagkat ang iyong mga pangarap ay mas malaki kaysa sa amin at ikaw ay higit pa sa aming nakikita at naiisip. Mahal na mga kapatid na sumusubaybay sa panalangin ito, sa pinagpalang araw na ito, huwag ninyong hayaang dumaan ang sandaling ito nang walang sagot mula sa inyong puso. Kung nahipo ng panalangin ito ang inyong kaluluwa, pindutin ngayon ang like button. Ito ay makatutulong upang umabot ang panalangin ito sa mas marami pang tao. Ibahagi kaagad ang videong ito sa inyong mga pamilya, kaibigan, mga kapatid kay Kristo, katrabaho, sa lahat ng alam ninyong nangangailangan ng agarang himala. Maging kasangkapan kayo ng pagpapala sa buhay ng taong nanlalamig, nawala ng pag-asa at halos sumuko na. Manatili kayo sa aming channel, mag-subscribe at i-activate ang notification bell para tumanggap araw-araw ng makapangyarihang panalanging magpapalago sa inyong buhay panalangin at magpapatibay ng inyong pananampalataya. At ngayon, isang huling mahalagang bagay, isulat dito sa comment section ang inyong buong pangalan o pangalan ng inyong nais ipanalangin. Gawin ninyo ito ng may pananampalataya dahil ang makapangyarihang chain ng panalangin ay mabubuo kapag libu-libong mga kapatid sa buong mundo ay sumang-ayon na ipanalangin ang inyong kahilingan. Ibahagi din ang inyong mga testimonya kung ano ang ginawa ng Diyos sa inyong buhay, ang mga himalang natanggap ninyo sa pamamagitan ng mga panalangin ng channel na ito, at kung paano binago ng Panginoon ang inyong imposibleng sitwasyon sa tagumpay. Ang inyong mga kwento ay magpapa-inspire sa iba na manalig magpapalakas ng loob ng mga naglalaban at magbibigay ng buong papuri at karangalan sa Kanya lang na karapat-dapat. Isulat ninyo ng detalyado ang inyong mga prayer request. Ibuhos ang iyong puso. Huwag mahiyang ibahagi ang inyong mga pangangailangan sapagkat narito tayo bilang isang espiritual na pamilya para pasanin ang mga pasanin ng isa't isa. Naway ang kapayapaan ng Panginoon na hindi kayang abutin ng isipan ang siyang magbantay sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Amen.